Hi, lalabs! Feeling ko sa'yo to galing. Shout out nga pala kay Ate Momay or Manilyn. Ayan. Feeling ko sa'yo to galing, lalabs, kasi bugdo kay siya. Bugduhon ba yata, no? So, ito. <laughs> Basta bugdo gani, gikan dyan ni sa kuang lalabs, no? Yung mga in-order ko dun sa kanya. Pasya naman sa akin, no? Ay, hala, yung itlog, guys. Uy, iskot na. Nangahulog ng itlog na ko, guys. Di pa naman mabubuhay si Lolo Bells pag walang itlog. At saka ako rin. Kumakain po tayo ng itlog. So, ito po. Pantalon. Ala, igo jud ni kay nako, loves. Uy, nindot man diay ni siya color blue. Jordan. Ayan. My favorite color. And then, uy guys ha, sa mga naay TikTok diha, nga naa diri sa Taiwan, check nyo po yung TikTok account ni Tita Momay sa aking lalabs kasi nagbebenta siya ng mga murang damit. Oh my God! Parang gusto ko siyang suotin lahat, lalabs. Feeling ko ay bagay lahat sa akin pang ninang to. Oh. Ito naman pang winter-winter na to eh. So, bagay talaga to sa akin, guys. OMG. Nindot siya, guys, kay makapaputi siya. Oh. Kani siya. Oh. Navy blue. Ayan. Pwede po siya. Pang ano na ni siya, pang lamig. And timing kayo kay lamig na siya karon. Uy, ganahan lagi ko ani, lalabs. Na order ko ni diay nimo. Naa siya lace sa diri na part oh. Cutie cutie siya, lalabs. And ito, ano to? So, mga pang winter na po siya lahat, guys, no? Uy, kabugdo ba? <laughs> Charot lang. Unsa ni siya, lalabs? Ato ning pang try bilabs B. Mura ganahan lagi ko musuot-suot. <clears throat> Kung nga na, formal kay siya. Eh, di ba ta formal, guys? Abnormal ba yata?
Informal ba yata? <laughs> Ah, dapat siguro anuhan siya. Unsa man ni? Wala lagi kasabot ani, loves. Bahala na ni siya. So, mao na ni siya ang ikaduha na tong suot. Kuy! Huot. <laughs> Hoy! Huot man ka. Huot man sa diri oh. Murag di man siya ano. Tsaka bagay din naman siya sa ano. Okay ra na pod. Number 2 ni siya ha. Mura pod siya matago tong velvel. So, murag okay-okay ra pod siya, no? Butonis para balalabs. Oh, pagkadakuha man. Sa man na siya? Style jud na. Pero cutie cutie. Ganahan ko sa color kay gray. Kay bobe ka mahilig. Pero diri, lalabs, oh, murag mailhan jud kay to ang dagko na braso, no? Yung pinakabugdong braso, guys. Ito na po yung ating third na suot. Pang tatlo. Po siya. Lalabs, tingnan mo ang mga binibenta mong damit. Sobrang ganda. Yan. Papaganyan-ganyan pa, oh. Pak! <laughs> Papaganyan-ganyan pala, loves ko. Pak! Dapat yung kulay ng bra natin is ano lang siya, skin tone. Or hindi siya dapat kulay black kasi makikita siya, no? Or kung may ganitong kulay, so mas maganda. So, ito na siya, lalabs. Ayoko lang tumayo kasi. So, ito na siya, lalabs. Ayoko lang tumayo kasi wala ko'y short. Char! <laughs> Ayoko lang tumayo, lalabs. Gikapoy na ko. Char. So, ito po yung pang-apat. Lah, mura kog lalaki. Mura lagi tatog lalaki. So, ayun. Lalabs. Pang-apat. Okay po, ganahan ko kay sila. Ganahan ko, lalabs, kay dili siya makita ko ang velvel. Sana all. So, wala siya. <laughs> Pang winter. Guys, adto na mo kang Manilyn or Tita Momay na kung naa mo sa Taiwan, guys ha, kanang TikTok account. Sobrang mura. Tsaka gwapa pa jud ang manugbaligya. Syempre gwapa pud ang iyahang mga baligya. Oh. So ito na yung pang 5. Pang lima. Ito na yung pang lima natin na suot. Lalab, sana all. Sana pag ganito, meron yung pa-cleavage. Char!
Ipit pa more. <laughs> Bitaw, lalabs oy. Cute siya. Uy, kadako ba sa lalabs? <laughs> Di ba ito ni mawala, lalabs? O, di ba? Uy, cute siya, lalabs. Mabalahibo siya pero dili siya katul. Oo, di ba na ako'y mga sanina diha nga kanang mabalahibo siya pero ang katol siya sa sulod. Pero karon, lalabs, ganahan kay ko. Mulakaw-lakaw ko didto sa gawas, maging ani ko, lalabs. Chok! Pak! Kaso, lalabs, ako ang suot karon is color black na bra, so dili siya maayo tan-awon. Ganahan ko. Thanks, lalabs. Yeah. May pang ano tayo, may pang gala-gala tayo inig day off. Ganahan ko, lalabs. Mayo kay ka mang ano ha, may kay ka mang pili og pangbaligya. Ni lalabs, mura jud kog budbud. Pagkahuot man diri nga part. Huot siya, mura siya mo flat. Pero siguro kung push up ni siya nga BRA, ako ang masuot. Pwede pwede pa. Pero karon man gud kay kanang unsa ni gani oy. Seamless siya nga kanang BRA ako ang suot. O, mao na ko ginapangsuot sa balay kay komportable ko ba. Mura ta anig kanang madto sa office. <laughs> Office sa mga kuan, mga tigwang daot, no, manglimpyo sa ilang mga kigolls. Sana all. Thank you, lalabs. Ganahan ko. Lalabs, ganahan ko aning color pula pero huot kay lalabs. Di na ko siya masuot. Oh. Pagkahuota man na ani. Saan nga size, labs? Mura man small. Kaya ba ka sa tuang size nga size L na ta or XL or 2X or unsa ba? Kadako. Dako na ta kay ron, loves. Ganahan ta ko siyang style ba. Oh, see? Uy, ganahan ko, loves. Pwede pa dakaan. Charot. Ganahan ko sa iyang style. Kay mura siya kanang muburot-burot diri or mura siya ganig upa na. Sa man di ta kasabot pero adi ko kahibaw sa pag-explain pero ganahan ko unta. Pero sa unta man ni nga di man mubudlot man na tong kuan diri oh. Mubudlot ang tiyan ug moapil pud ang diri. So, wala tay chance ani. Padala na lang ta ni sa Pinas. Bagay ni sa akong Mama Bells kay gamay siya. Sa mo ang managsuon murag puro na mi dagko. So si Mama Bells ang makasuot ani.
Uy, ganahan po ko nila, loves. Color blue, my favorite color. Pa Jordan Jordan pa yarn. Bagay sila sa kuang kwintas kay Jordan po ni, loves. See, kadako sa lalabs ba? Yan. So, ito na yung last na ano, na nabili ko. Tsaka meron pa akong isang pa. Way korte to ang lawas, guys. <laughs> Pero i-try na ko kung tanaw na ko kung bagay ra ko. Kani ganahan pud ko kay dako siya, hindi siya mo kuan ba. Dili magpakita tong bell bells ani. Yan guys ha, sa mga nandito sa Taiwan na gusto mag-order og mga damit, mga pantalon, tanan na akang lalabs, Tita Momay or Manilin. Tita Momay ata ihang TikTok account. So, ayan lang guys. Thank you, thank you so much po sa inyong panonood. At ingat-ingat ang lahat. God bless.